Sa gitna ng kontrobersyal na isyu ng mga nawawalang sabungero, isa sa mga pangunahing personalidad ng G M A News na si Emil Sumanghil, ay nahaharap ngayon sa banta sa kanyang seguridad.
Hindi ko alam, hindi namin alam kung ano nangyari talaga dyan eh. Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum- lumaban eh. Kailangan kami pum- lumaban eh.
Noong ikaapat ng Hulyo, isang emosyonal na panawagan ang inilabas ng kanyang asawa, si Michelle Sumanghil, sa social media. Humingi ito ng dasal at suporta para sa kaligtasan ng kanyang mister na patuloy na nagsisiwalat ng katotohanan. Quote from Michelle, "Prayers for his protection, strength, and courage, no weapon formed against you shall prosper." Michelle Sumanghil, via Instagram, si Emil Sumanghil ang isa sa mga nangungunang mamamahayag na nagsiwalat ng testimonya ni alias Totoy Patidongan, isang whistleblower na nagsabing may kinalaman umano sina Charlie Atong Ang at Gretchen Barretto sa pagkawala ng ilang sabungero. Dahil sa bigat ng kanyang mga iniimbestigahan, maraming netizens ang nagpahayag ng pagkabahala para sa kanyang seguridad. Sa mga social media platforms tulad ng Reddit at Facebook, lumaganap ang panawagan, hashtag Protect Emil Sumanghil. Samantala, itinanggi naman ni Atong ang, ang mga alegasyon at tinawag itong one-sided reporting. Hindi rin pinalampas ng kampo ni Gretchen Barretto ang mga pasaring laban sa kanya. Habang patuloy ang investigasyon, patuloy rin ang suporta ng publiko, nananatili sa serbisyo si Emil, na ayon sa kanyang mga kaanak at kaibigan, ay hindi uurong sa kanyang tungkulin bilang tagapagtanggol ng katotohanan. Ang panawagan para sa dasal ay hindi lamang para kay Emil Sumanghil, kundi para sa lahat ng mamamahayag na buong tapang na hinaharap ang panganib sa ngalan ng katotohanan at hustisya. Samantala, inungkat sa Senado ang video ng negosyanteng si Atong Ang na nagbabanta sa mga namimirata ng kanyang online sabong. May kaugnayan kaya ito sa pagkawala ng mga sabungero? Sa pagdinig kahapon sa Senado, kaugnay ng mga nawawalan sabungero, inilabas ang video na ito ni Atong Ang na nakapost sa kanyang social media account. Nagbabala siya laban sa mga nangungopia o nagka-clone ng live feed ng W P C Pitmaster na ginagamit sa iligal na tayaan. Tignan nyo ang ginawa ng mga tarantadong yan, pinareho nila, pareho lahat. Ninakaw nila ang video namin, gumawa sila ng domain, lahat, pare-pareho. Mabigat din ang kanyang banta sa mga naglalaban ng tsope o mahinang manok.
Tignan nyo maigi kung ano mangyayari sa inyo, naka-report na kayo lahat yan, iniimbestigahan na kayo ng C I D G. Makikita nyo na pa rin ito mga manyonyo pay na ito. Huling-huling beses ko pa ito kung sasabihin sa inyo. Huwag na kayo papasok sa teritoryo namin, September one, twenty twenty-one, nang ipost ni Atong ang naturang video. Sa araw din ito, limang sabungero mula sa Santa Maria, Bulacan, ang nawala matapos sumali sa W P C sa Santa Cruz, Laguna. Dinukot din ng mga armadong lalaki ang master agent ng W P C na si John Ver Francisco, Frank Tabaranza at Jericho Bravo sa Meycauayan, Bulacan. Kaya naghihinala na raw ang pamilya ng mga nawawalan sabungero sa timing ng paglabas ng video at pagkawala ng kanilang mga kaanak. Talaga po dyan warning ni Mister Atong Ang sa mga nagchochope, kasama na po yan. That is the following day po na nawala yung kapatid ko. Nagpinabulaanan naman ang presidente ng Lucky Star Quest na operator ng Pitmaster na may kinalaman ng video sa mga nawawalan sabungero at master agent. Nagpatulong lang daw sila sa C I D G para mahuli ang mga nasa likod ng cloning ng kanilang website. We do confirm that last year we coordinated with the C I D G N C R and the Special Action Unit of the N B I. This is with respect to those who were stealing our videos. May formal request naman po na ipinadala ang Lucky eight noon sa amin. And even sa cybercrime, what I remember sir, may huli kami sa Manila, sa Pasig, and Las Piñas po yata sir. Pero tila hindi kumbinsido si Senador Bato de la Rosa. Reminder is last threat, no, after this, just a reminder because. Kaya dito ha, sasabi siya ganoon na banday kayo, may mga, tingnan yung mga mangyayari sa inyo, then afterwards, nawala nga yung mga nanunupi. Pag-usisa pa ni Senador Ping Lacson sa koneksyon ng mga pangyayari. I suppose, nauna yung kanyang videotape na pinakita, and after that, C I D G conducted operations, after C I D G conducted operations and conducted inquest proceedings, yun ang sequence, di ba? I believe so. Hindi rin daw inaalis ang posibilidad na may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero ang mga kalaban sa negosyo ni Atong Ang, kaya para mas malinawan pa, ipatatawag na ng Senado si Atong Ang at iba pang matestigo sa susunod na pagdinig.